Good morning, good morning, good morning. Dito naman kami sa dagat. So, happy Sunday sa inyong lahat. So, maraming naliligo. Ayan. Maraming dayo. Ayan, medyo maganda na yung dagat ngayon. So, happy Sunday sa inyong lahat. So, ayan, shout out dyan kay Darwin Diluna ng Balangonan, Pandan, Catanduanes. Shout out kay Alma. So, ayan, Alming. Shout out sa iyo, Alming. So, may mga kasama akong bisita. So, ayan, maliligo sila. Ayan. Danny Boy, ano, asan na yung lambat? Wala pang hulog. Mamaya pa. Halika. Oh, shout out mo yung mga tropa mo. Ayan, si Danny Boy, kaibigan ko rito sa Nasugbu, Batangas.
Ah, musta na?
Ayan, shout out mo ito.
Ha?
Ite.
Tay! Musta na, Tay?
Ayan.
Baka naman!
<laughs> Ayan, shout out dyan sa mga nasa Abu Dhabi.
Mga magpapalipad! Panginoon sa mga tropa! Shout out!
<laughs> Ayan. Hindi ko matsimpuhan dito si Japper eh.
Adong! Ay kasi wala yata din yan eh. Hindi nalabas eh. Hindi ko rin nakikita din nagmumotor eh.
Umuulan kasi, ha?
Nagmumotor yun dito pag gantong lupa.
Dito sa, dito?
Oo, oh, nagmumotor.
Oh? Umuulan kasi, na.
<clears throat> Wala.
Pero maganda na yung panahon, no? Yung dagat, malinaw na.
Oo, oh, maganda na. Hindi kagaya dati na malalaki ka, nakarang malalaki.
Yung nakaraang araw, grabe. Ang daming bisita rito, no? Mga ligo.
Mga taga Maynila din naman.
Ano, mga company.
Ano, mga kumpanya yan, kumpanya.
Maswerte yung mga naupahan na cottage.
Hmm. Kaya sa akin, Victor, tsaka Rio.
Sige, pare, dali ba yan? Ha?
Kay Victor tsaka Rio.
Naupahan. So, ayan. So, ito yung lambat. So, mamaya pa maghuhulog. Abangan natin yun para makakuha tayo uli ng isda, makapanghingi. Hingingi lang isda dito. So, ayan. So, namimigay naman sila. Napakamabait ng mga tao din eh. Oy, ate, shout out sa mga bisita. Ayan.
Pa Ay.
Ayan. Sa mga taga saan po kayo, lugar?
<laughs> Taga Muntinlupa.
Ah, Muntinlupa. So, ayan. Mga kamag-anak ng asawa ni Mikey. So, pinasyal ko dito sa dagat. Uh, mamaya, mapapanood nyo to sa ano, hanapin mo yung pangalan ko.
Ano po 'yun?
George Idanan.
Sa YouTube?
Ah, tapos may nagba-vlog din ako.
Ay wait lang, wala.
Vlogger ako eh.
Lagay ko na lang sa notes ko kasi wala akong data.
Ano ba yung pangalan ng ano mo?
<laughs> Sa YouTube po, wala po akong YouTube, eh.
Hindi, sa Facebook account. Para ma...
Sa Facebook.
Ah. Malay mo maging friend kita.
Ano po? George?
Ah.
George po?
George Idanan, ayan.
Check. Idanan? Ganyan po?
O di!
Ah, ayan. Hanapin mo profile ko.
Eto po.
Ayan, ito, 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 ayan.
Yeah.
Eh, i-friend mo na rin ako. Ay.
YouTube channel ko na rin yan, tsaka yung F B account.
Ah, sige po.
Para mapapanood nyo lagi akong mga vlog.
Follow.
Kuya, nag-adventure ako doon.
<laughs> Oo, ah, diyan?
Lahat, oh, na Wala lang pang panahon. Sa adventure din mga vlog ko.
Hmm.
Vlogger, vlogger ba? Ha.
Talagang inaano mo naman.
Kaibigan ko yung sikat na vlogger din eh. Si Japer Sniper, ayun lang. Kaya lang ako gusto ko yung mga ang underwater ako.
Oo.
Bihira ako mag-vlog sa mga ganito, mga puro pandagat ba? Pangilalim.
Ah.